What's up mga amigo? For today's video, mamasyal muna tayo sa Kuberta. Alright!
Sana all.
Ha! Grabe init. Maghahanap ako ng mga tropa dito sa Kuberta. Alright, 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 alright! Ayan ang mga tropa, oh. Kaya ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Trabaho, trabaho mga pobre, trabaho.
Okay, may kwarta!
Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Tanggalin yung mga kalawang.
Ah, kalawang, rust off, rust off.
Ito, mga kalawang.
Applying rust off. Ayan, oh.
Natin yung mga kalawang.
Tanggal kalawang yan.
Pagantay natin yung ating mga barko.
Ayan ang mga tropa yan, oh. Ang chemical yan.
Parang tubig.
Ito yung taga-maintenance ng barko dito sa Kuberta.
Pangmalakasan ito.
Pangmalakasan to.
Paano masabi?
Ayan, yung mga tropa yan.
Habang nagtrabaho,
Ano, Marino?
So pagkatapos mag-apply ng rust off guys, ay banlawan na yan ng tubig. Dito si, ayan oh.
Hirap buhay, Marino! Panoorin niyo ako, Marino!
Alright. Ang sipag naman ng batang to. Boss! Kita niyo naman paano mag-splice ng lubid, oh.
Tagal-tagal na to.
Buso niyan, pamalakasan. Naguguluhan dyan. Ayos talaga. O yan, mga banat dyan. Yung mga critical moves mo dyan ba? Eh, mapakita mo dyan ba? Guys, nasira yung pilot ladder. So, palitan nila ngayon ng lubid. Ito ang lubid na ginagamit nila ngayon. Ayan, oh. Oo, ano? Si Royce. Oh my God! Right, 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 right! Right, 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 right! Ayan guys, overlooking kayo guys. Ayan. Ayan, si Dalisay. Chief Engineer, Kapitan. Ayan, tingnan nyo naman guys. Ang lakas ng hangin dito. Tapos ang oh. Ayan oh. Sus! Dudong box. Umirit pa. Alright. Yours, Ki. Yan, yours naman, yours. Alright, oy, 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 oy. Messi, Messi, Messi.
Video nila bagong bili na iPhone 15.
<laughs> iPhone 15 years, shout out. Alright. Grabe, oy.
Okay, tapos ito yung ulo ng baboy. Binalatan na.
Wow, ang laki ng ulo ng baboy, nakakatawa pa. Oh my God! Wow! Messi. Kalmado lang. Dito yung main event mamaya. Alright.
Sana all.
Bosod. Talaga, oh. Sir, kapitan namin. Ayan.
I used to be so good at planning things. Since I met you, I threw my plans away. Coffee at night and 10 a.m. champagne. We can spend a week in London or LA. Yeah, there's something about the way we get
Alright. There.